Magandang umaga po sa inyo lahat, brother and sister. Ayan. Ito yung tinatawag na Birhen Nagpapasuso. At ito naman tinatawag na San Benito Ermitaño Crucifijo. Ayan. Sa lahat po na kukuha po nito, may kasama na po yan na dasal. Yan po ang available natin ngayon. Saka San Benito at Kristong Baliktaran, Tres Pico Roma. May maliit, may malaki. Yung singsing po, uh, darating, uh, available sa, pararating pa lang yung singsing. So, ang available po doon ay size ten. Ito po ay isang kagamitan. So, P M na lang po kayo sa aking messenger. So, may kasama na po yan mga dasal. Devotion, General Devotion, Angel de la Guardia, Poder Pondo Balabal. Ito ang tinatawag na Birhen Nagpapasuso. Mainam ito sa mga pampaswerte, pagkabuhay. Ayan. Ito ang tinatawag na Ermitanyo Crucifijo. Napakalinaw. Sa lahat po na kumuha ng mga medalyon, maraming maraming pong salamat. Luzon, Visayas, Mindanao. Lahat po yan nakarating. So, available natin ngayon na Kristong Baliktaran, darating po mamaya. Kristong Baliktaran, Tres Pico Roma, San Benito. Yung ring naman, baka bukas yung ring. So, ang available lang doon, size ten. Mayroon din pang babae. Size seven, size eight, size nine. So, maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga kumukuha po nito, may kasama na po yan na devotion, general devotion, dasal o posisyon ng isang dasal ng isang manggamot at antingero. Maraming maraming pong salamat. God bless ang Ninuno Faith Healer. Ayan. Free shipping fee na po yan.